Ala, yan na siya, yan na siya, bilis! Baba! Baba, halika dito, bilis! Pumunta ka na kasi dito! Ayan na, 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 bilis! Ayan na!
Dapa yan, Tintin.
Ayan na! Ayan na, ayan na, ayan na!
Oo, oo, oo. Pagod ka be?
Oo, matumba. Hindi naman marunong. Hindi naman marunong.
Kunin mo. May hawak ako.
Kalukuhan na yung hawak.
Halika dito. Ba't ka dito? Tabi ka kay mama, ay papa, tsaka kay mama. Ay si Papi. Bye-bye, Papi. Parang nangyari na to kahapon ah. Deja vu.
Huh?
Deja vu.
Ay, sabi.
Parang naulit yung pangyayari ngayon.
Na?
Eh, ganito ka, ganitong event.
Ba yun?
Ganitong oras na to. Nangyari na.
Na?
Ayun na yun.
Anong klase? Ang ginagawa mo?
Oo. Saan pupunta?
Huwag mong tanggalin yan!
No! Mahulugan yun, uy.
Bibi! No! Mabigat yan. Ilapag, ilapag mo na! Halika na dito. Dami banana, bi. Oh, count mga banana. Ano mga banana? Banana sila. Ano sa mami? Matae.